Magandang hapon, mga katikit. Yan, kamusta po kayo dyan? Kamusta? Kakarating lang po namin sa biyahe, round trip. 22 mil, kuta na naman po, kuta na naman po ang aming biyahe ngayong araw na ito. Yan, kami, kanina po ay first trip kami sa Talipan. So, habang naghihintay ng pasahero at naghihintay ng pag-alis, ay nag-bus spotting ako kanina. So, napakadami ring bus na dumaan galing Bicol. Ayan, mga ordinary at aircon buses. So, paano ba naman natin malalaman ang parating pagkagabi? Yan, parating na mga bus. Halimbawa, naghihintay kayo ng sasakyan papuntang Manila, o kaya pa Lucena, o kaya pa Bicol. Yan, ang bawat bus company ay merong mga clerance light. Yan, clerance light ng mga bus. So, ibig sabihin, palatandaan nyo na yun ang isang palatandaan nyo na bus na makikilala mo. Halimbawa dito sa DLTB Co, yan, ang clerance light namin ay kulay violet. Yan, dalawa lang yan, dalawa. Sa Elavil naman ay lima, limang pula. Elavil yan, Elavil. So, doon naman sa mga JAC Liner, ay siyempre Yutong yan, edi kulay green. Mga kulay green naman at kulay blue. So, ang palatandaan nila ay mayroon silang dalawang malaking, dalawang pula dyan sa gitna na ilaw. Sa LLA naman ay kulay orange. Pero Yutong din, ibig sabihin yung clerance light niya ay nandun sa itaas, kulay green. So halos magkakaparehas. Pati yung Alps, meron ding biyaheng Alps dyan sa Bicol at DLTB Co. At saka Silver Star. So, yung magkapares namang Yutong yan ay meron din naman palatandaan yan. So, yun ang mga palatandaan ng mga bus company na sa gabi na nadaan. Mahulaan mo yan pag nakita mo na yung clerance light niyan. Yan, alam na alam yan ng mga inspector. Talagang pag nakita pa lang yung clerance light, ay paparahin na yun at talagang sure ball. Halimbawa, dito sa DLTB Co, inspector ng DLTB Co, sure ball na DLTB Co ang mapapara nila, hindi ibang bus company. Dahil sa clerance light. Ayan. Shoutout muna natin si Sir Gerard Malangit at saka si Sir Abelino Bibon, Gerald Badaguas, Jerry Cabating, Reyes Teblar. Yan. Marites Somboy. Yan, magandang hapon po sa inyong lahat. So, yun lang po ating video at panoorin nyo yung mga video ko kaninang madaling araw. Maraming salamat po. Mga katikit, first trip po kami dito sa Talipan, pa-Buendia LRT, ano.
Ay, larte, larte! Yan. Via Easytex. Ah, Buendia, Buendia. Yan, may sasakay. Super Lines. Ah, sakay po, sakay. Buendia. So, yan sa mga pasakay papuntang Buendia, yung mga pasahero dyan, abang-abang lang kayo dyan sa may bus stop ng Arias Kalumpang, Sariaya, Candelaria, Tiaong, Lalig, at saka San Pablo Terminal, Santo Tomas. Yan, dadaan po kami dyan. Magsasakay po kami dyan ng pasahero. So kahapon ay round trip lang kami, 27,000. Hindi na kami bumalik at yung aking binti ay namimitig. Kaya kami ay nag round trip lang. Ayan, Elabel. Elabel yan. Ayan. Makikita mo sa clerance light pag kung anong bus company. Ayan, tulad, Elabel na naman, no? Elabel at Isarog. Angkay, galing Daet. DLTB ko. Puno, oh, puno-puno. Wala pasahero.
Babay din pasahero na ako na ano? Balkon.
Ito ay 10K, oh, galing Daet ulit. Sarog. Volvo. Yung 10K ay King Long High Digger. So shoutout kay Tatay Tony at kay Nanay Nori. Good morning po. Sa buong Sanchez family, kay Sir Glenn Guboy. At sa kanyang asawang si Ma'am Marcel, si Sir Edmondo Rosario, at kay Ma'am Tess ng New Jersey, USA. Yan, kaya Nayat family sa kay Sir Melvin Salazar, Juan Miguel Cadiz, Julian Garcia, Darwin Gelinas, Justin Anuego, JP Vargas Mangali. Yan. Good morning, good morning.
Nico Pantoja, ayan, good morning sir. Oh. Wala na. Manok-manok na yung driver. Kailangan na tumigil, umihi at magkape. Oh, bagal ng takbo. Sa layo baga naman ng biyahe. Super lines ulit. Maraming super lines ngayon ah. Ito, oh. Mga galing diet. RMB. St. Jude. Tiger. 22M. Volvo at Man Diesel. Napakagandang mga buses niyan. Talagang sarap sakyan yan. Papuntang Bicol at pauwi ng Manila. Papuntang Manila. Air suspension. Ito mga Cagsawa ito, Cagsawa. Cagsawa yan. O, dalawa. O, yan. O. Parehas sa Golden Dragon. Biyaheng Tabaco, Legazpi. Yan ang biyahe ng Cagsawa. Peña Francia ito. Oh, ano, Peña Francia. Na nalalaman sa clerance light ng mga bus kung anong bus company. Yan, Antonina. Dante, ha? Buendia, Buendia. First trip. Yan ay Mega Bus. Shout out at good morning kay Sir Aris Jumarang at kay Sir Drew Alexander Manosca. Yan kay Joriel Balatukan, sa aking kumparing si Jonathan Balatukan. Kay Sir Aris Di Mapilis. Yan, Ramnib DC.
Norky Igops, Norky Igops ng Lucban, Quezon. Good morning, good morning sa mga taga Lucban dyan. Sleeper bus. Sleeper bus ng Isarog. Oh. Yan oh. S3. Ganda oh. Taas. Pasok. Ayan, sleeper bus. Yo. St. Jude! Yan o, nasa Lalig na po kayo, Lalig, Tiaong, Quezon. Yan, dito po yung bus stop sa tapat ng Jollibee. Makalampas po ito ng bayan ng Tiaong. Ito po talagang bus stop ng papuntang Manila. Yan, mga pabikol yan, mga truck na yan. Shout out at good morning kay Sir Me My Vlog, It Marbs TV. Yan. Ito, 5M DLTB ko. Yan o. Lizzy Boy, Man Diesel. Yan ang mga masarap sakyan papuntang Bicol. Talagang masarap ang tulog mo dyan. 2x1 yan, 2x1 with CR. Comfortable seat. Ito naman ay Alps Yutong Bus, High Decker. Shout out at good morning kay Sir Aris Dema Pilis. Christian Agustin, Christian Banderas, kay Sir Paulo Martin, Ariel Palma. Ito ay Ilabel, makikilala mo ang mga buses sa kanilang mga clerance light. Ano. Ito isa star ng DLTB ko. Ayan oh. Eden na naman. St. Jude.